Good evening mga kalapatid guys. Tonight, alam nyo na, syempre magbablog pa rin ako. Uh, sinisipag ako mga kalapatid guys. Uh, gusto ko matapos ko na agad yung part two kasi napanood nyo na yung part one. Sana pinanood nyo yung part one mga kalapatid guys. Oh, kasi nandun yung pinakita ko yung mga for sale na kalapati. Pasensya na mga kalapatid guys ha, hindi ko nasabi yung presyo at saka yung pinakita ko yung, nilagyan ko ng blurred yung price. Kasi bawal ipakita mga kalapatids. Tsaka yung mga iba't ibang klaseng hayop, bawal din ipakita. Oh, ito mga kalapatids, oh, gabi na. Yan. Para maniwala kayong gabi na mga kalapatids. Sinisipag ako eh, kaya magbablog ako. Yan. Gabi na mga kalapatids. To, nakaready na rin ang aking pang-edit, tong computer ko. Yan. Nakaready na yan. Gabi na mga kalapatids. Yan. So mga kalapatids, samahan nyo ako at panoorin nyo hanggang sa huli yung video ko ha. Papakita ko sa inyo yung Twin Castle at Pigeon Condo doon sa Bio Pigeons Bio Research. At syempre, hindi mawawala si Sir Allen na napakabait na in-entertain kami at pinaliwanagan kami tungkol sa Bio Pigeons Bio Research. So, panoorin nyo hanggang sa huli ang part two mga kalapatids. Peace, yo!
Po muna namin pwedeng mapakita ang outsider dahil number one, number one, stress.
Yun mga kalapatids, kasama na namin si Sir Allen Lee. Ayan o. Yan si Sir Allen Lee.
Number two, molting.
Yan.
Pero soon, pero soon, soon.
Tutur kami mga kalapatids. Iikutin natin itong Bio Pigeons Bio Research. Samahan nyo kami. Tara.
Para po.
A few moments later.
So yun nga no mga kalapatid guys. Nandito ako sa may taas, sa second floor. Ito, ginagawang, ginagawa pa nila to kasi gagawing supermarket live pigeon. Ito. Yan no. Ginagawa pa. Yan mga kalapatids. Yan. Hanggang dito yan mga kalapatids. Yan. Lahat yan mga kalapatids gagawing supermarket ng mga live na kalapati, mga buhay. Sobrang lawak niyan kalapatids. Tapos sabi ni Sir Allen, dito daw, dito sa pwestong to, lalagyan ng stage para kita dun sa, sa may kabila. Nandun sila Sir Allen sa baba eh. Yan. Ayan si Sir Allen, oh, yan.
Yan mga kalapatids. Yun sa Sir Allen. Sige mga kalapatids, mamaya na lang ulit. Yo mga kalapatids, maraming salamat sa mga ating foreign suppliers sa sombrero tsaka sa damit na binigay nila sa akin. Salamat din kay Sir Allen. Sir, maraming salamat sa iyo. Ito, ito nga palang lugar na to mga kalapatids. Ito ang gagawing Pigeon Studio Cam Gallery. Yan. Dito, dito sa pwestong ito, yan. Diyan ilalagay ang mga artista. Hulaan nyo sino mga artista mga kalapatids. Siyempre, hindi yung vlogger, kundi yung mga kalapating ibinebenta. Yan mga kalapatids. No? Yung isang haba na yan, Pigeon Studio Cam Gallery. So, samahan nyo ako dito guys sa kabila. Papakita ko naman sa inyo yung Pigeon Seminar Hall Cam Dining Area. Tara. Ito mga kalapatids. Dito, Pigeon Seminar Hall Cam, Cam Dining Area. Dito. Pag in, kunwari, kalapatids, mga kalapatid guys, nagbablog tayo. Tapos, kasama natin si Sir Allen, inabot tayo ng tanghali. Dito na tayo kakain guys. Nakaready na yung mga kainan na yan para kumakainan natin. Isang hilera din yan mga kalapatids. Sobrang lawak ng pigeon. Pigeon dito. Pigeon ng Bio Pigeon. Sobrang lawak ng Bio Pigeon. Bio Research. Para sa ating mga vlogger at sa mga bumibili. Maraming salamat sa inyo. Marami pa tayong pupuntahan mga kalapatids. Tapos dito, dito sa gilid na to, dito ididikit yung mga nag-champion. Kunwari, north and south. Dito, south, dun ang north. Sa pader na yan, dyan mo ididikit yung mga tarpaulin na mga nag-champion, mga kalapatids na galing sa Bio Pigeons Bio Research. Yan. Sa Visayas, Mindanao, yan mga kalapatids. So, tara, samahan, punta tayo kala Sir Allen. Ano sila Sir Allen. Tara, maya-maya ulit kalapatids.
A few minutes later.
Yo mga kalapatids, tara, samahan nyo ako. Pasukin natin ang Pigeon Condo dito sa Bio Pigeons Bio Research. Ito, ito ang pintuan ng paraiso. Yan. Yan mga kalapatids, no? Bandamin yan. fifty plus na lines nandito. Halo-halo sila mga kalapatids kasi kasi mga kalapatids, ano, ginawa nilang by colors yung mga young birds. Yan, kunwari katulad niyan, John Arden, Crested. Pero hindi yan puro John Arden Crested. Kumbaga halo-halo yan. Yung mga yan. Iba't ibang klase yan. Ayan sila oh.
Yan. Yan. Jan Arden, Crested. Pero iba nakalagay dyan mga kalapatids, halo-halo. May African Black Eagle, may Polscion Black, iba't ibang klase. Pero pare-parehas yung young birds. Hindi pa kasi nagagawa yung talagang totoo nilang lagayan. Kumbaga, hindi pa napagsasama-sama mga kalapatids. Yan. Hindi pa napagsasama-sama. Oh, may lumilipad pa. Yan. Bandami niyan mga kalapatids. So pag naayos na daw itong talagang lagayan nila, sama-sama na yung mga bawat lahi, magkakadikit na. Pero para matandaan nyo mga kalapatids ha, kunwari, para hindi kayo malito na yun ang lahi nila, um, sa leg band mga kalapatids, dun, dun matutuklasan yung lahi sa leg band. Yan. Tapos ito, ito mga kalapatids, ang patukaan nila dito sa may, sa may, sa may labas. Yan. Hindi nasa loob para daw hindi na nakakain ng ipot. Yan. Tapos ito, painuman mga kalapatids. Oh. Yan. Naka-probiotics. Kaya magaganda ipot. Yan mga kalapatids. Yan. Yan mga kalapatids, number three. Bilangin natin kung ilang boots ito. Yan. Oh. Yan mga kalapatids. Mandami niyan. Iba't ibang klase. Yan. Yan, nasa Pigeon Condo tayo ng Bio Pigeons Bio Research mga kalapatids. Ito yung tinatawag nilang unit. Yan. Number five na tayo. Ito yung number four. Yan. Yan mga kalapatids. Lahat yan, nasa labas ang pakainan at painuman. Yan. Ah, walang laman tong isa, yung number seven mga kalapatids. Wala pa na ilalagay. Yan. Yan. Tulad nito, Colson. Dapat Colson na nakalagay pero hindi, hindi na ilagay din ng Colson kasi pinaghalo-halo nila mga kalapatids. Pero pagsasama-samahin din nila ang bawat linyada. Yan. Mga puti. Mga Batman, mga kalapatids. Kung mahilig kayo sa Batman, oh. Yan.
Yan, number ten. Number ten na mga kalapatids. Mga tahimik ang young birds dito. Oh, may nagparesa na yata. Oh. Kitang-kita naman, nagkukutuan yung dalawa. Hmm. The best, the best dito mga kalapatids. Kaya pumunta na kayo. Kung gusto nyong makakita ng mga iba't ibang klase ng kalapati at lahi, iba't ibang klase ng hayop, nandito lang lahat yan. Yan mga kalapatids. Yan. Hindi yan. Yung Oscar na yan, kalapatids. Hindi lahat yung nandito ay magkakaparehas Oscar. Halo-halo yan mga kalapatids. By colors ang ginawa nila. Yan. Nakalak. Hindi natin mailalapit mga kalapatids. Ah, wala nakalagay dito. Dito na tayo sa ayan o, ginagawa pa mga kalapatids. Pangita naman, ginagawa pa yung building. Ayan. Ito. Dito na ulit nagkaroon sa number twenty. Yan. Oh, ang kababait ng kalapati, lumalapit mga kalapatids. Baka nagugutom na sila. Pero maraming pagkain sa, sa lagayan, kaya hindi yan. Sabihin, mababait lang sila. Yan. Yan mga kasama ko. Yan. Hmm. Halo-halo, may Roger Florizoone, Black Paul Sion, mga ganyan, mga kalapatids, halo-halo yan. Kaya P M na kayo sa Bio, Bio Imported Pigeons. Bio Pigeons, Bio Research kung gusto niyo bumili. Yan. Sinunod-sunod ko ang number mga kalapatid guys para makita nyo. Ay, number twenty-three na tayo. twenty-four. Yan o mga kalapatids, wala nakalagay sa twenty-five. Yan. Yan mga kalapatids oh. Mga Batman.
Yan. Yan ang mga kalapatid guys.
Ano itsura?
Oh, may Spider-Man.
Ang kailangan namin nga pala hindi champion line.
Red, red, ano, off color, red bar, white feather.
Third quality lang po kami dito. Kasi ang mga customers namin hindi buyers, breeders.
Yan.
Hindi namin kailangan ng mga champion dito. Third, third quality. Third quality lang ang kailangan namin. Third quality. Kasi karamihan ng buyers namin ay tinatawag na instinct buyers. Pumunta ng Mega Mall, nakita yung aso, natuwa, bigla din. Oo, oo. Basta ano, walang, basta yung mga walang plano ba?
Yan ang mga kalapatid. Yan si Sir Allen.
Ayan, food color.
Yan mga kalapatids, number thirty-two. Yung pinanggalingan natin ng unang-una, number thirty-two pala yun. Yan. Kalawang oh. Kalawang line. Oh, red bar, red check. Mm-hmm. Mm. Yan mga kalapatids. Ito pa. Ito mga kalapatids. Oh. Yan mga kalapatids. Wala na akong masabi. Talaga namangha na ako sa mga kalapati dito. Yan.
Nine.
Yan mga kalapatids. Hmm. Ganda oh. Gandang ina kayo. Napaka-cute. Ganda ng kulay oh. Oh, tumutuwa-tuwa mga kalapatids. <laughs> Nakakatuwa naman to. Ay. Nakakit mo. Ayun oh, mga kalapatids.
Third quality lang. Third quality lang. Hindi kailangan ng champion.
Number thirty-seven na. Pigeon condo mga kalapatid guys.
Hindi kami nakuha dito ng
Hmm. By colors yan mga kalapatids, hindi by lines ah. Sa Pigeon Condo, hindi pa kasi naiaayos. Pero pag naiayos to mga kalapatids, Janarden, Janarden lahat. Crested, crested lahat. Ganun ang mangyayari mga kalapatids. Kaya wait lang tayo habang inaayos pa nila. Pag naiayos naman to mga kalapatids, bumusi-, bumisita na tayo lahat. Makikita nyo ang kagandahan dito. Tignan nyo mga kalapatids, pawisan na ako. <laughs> Yan. Hmm. Ayan mga kalapatids. Number forty. forty-one. Pakadami mga kalapatids, iba't ibang kulay. By numbers ang ginawa ko mga kalapatids ha, para makita natin lahat na nasa Pigeon Condo. Oh. Hmm. Yan mga kalapatids, kitang-kita nyo naman. Hmm. Yan. forty-four. Yan mga kalapatids. Ito si Sir Allen. Yan.
Hello po sa lahat ng subscriber ni Richmond Juco. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please click the subscription button. At para updated kayo sa lahat ng bago niyang vlogs, please click the notification bell. Ako nga po si Allen Lee ng Bio Research Bio Pigeon, ang Pigeon O I C. Lahat po kayo ay aking inimbitahan na pumasyal po dito sa amin sa Bio Research Bio Pigeon. Bukas po kami Monday to Sunday. Loft visit time eight in the morning until five in the afternoon. Free entrance. Walang obligasyon bumili. Pag pumasyal po kayo dito, personally, iikot ko po kayo sa aming first in the world, state of the art Pigeon Condo. Six-story po ito, ang kauna-unahang condo sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Dito po sa Pilipinas, unang nagkaroon ng Pigeon Condo. Kaya maraming salamat po sa mga ninongs foreign suppliers namin. Bukod po sa Pigeon Condo, Meron din pong kasalukuyan ginagawa, first in the world, state-of-the-art, five-story twin castle. At meron din pong state-of-the-art, first in the world, six-story pigeon conditioning tower. Kaya ano pa po iniintay nila? Tara, pasyal na po. Siya nga po pala, sa lahat po ng bibisita dito sa amin, may free burger and drinks pa po, courtesy of our generous ninongs, foreign supplier. Salamat po.
A few moments later.
Yun o, mga kalapatids guys. Kalapatid guys, nandito tayo sa taas ng Twin Castle, sa fifth floor. Ayun o, nasa taas ako ngayon. Yan. Yan. Kasama ko si Sir Allen. Nandito si Sir Allen. Ayun o. Yan, may isa pa akong kasamang vlogger. Subscribe niyo siya mga kalapatids. Tas, ayun yung dating, ayun yung dating lagayan ng mga ano. Yan. Yan, maluwag na yan. Yan. three hectares daw yan dati na bio pigeons. Ngayon, one hectares na lang mga kalapatids. Yan. Tas dito sa taas na to mga kalapatids, yan, nakikita nyo naman. Oh, may hollow blocks pa. Ga-, dito, ilalagay yung mga lumilipad, mga magpa-, magpapakawala na rin sila ng mga kalapati, kalapatids. Kunyari, flying tip, tiplers, yun. Dito nila ipapakawalan. Yan oh, kitang-kita nyo naman. Nasa taas ako guys. Oh. Ang taas. Yan. Dito sila magpapakawala. Yan. Ayun yung condo, yung condo, yun sa kabila. Yan. Maluwag tong Bio Pigeons Bio Research mga kalapatids. Pinapaganda nila ng ma-, maayos. Kumbaga ginagawa pa. Ginagawa pa nila mga kalapatids. Pinapaganda. Yan. Ayun ang mga kulungan. Ayun ang mga kulungan kalapatids. Pakawalaan, biladan. Yan. Yan ang mga kalapatids. So yun mga kalapatids, pinakita ko na sa inyo nasa taas. Sige, mamaya na lang ulit. So yun na nga mga kalapatids, pauwi na kami. Maraming salamat sa pagtanggap sa amin dito, Bio Pigeons Bio Research. Salamat sa libreng face mask, sombrero, t-shirt. Salamat sa mga ninong sa ating foreign suppliers. Salamat din kay Sir Allen. Salamat sa suporta. Yun, kita-kits na lang tayo sa bahay mga kalapatids. At sa unbox ng aking kalap- kalapate. Bumili ako. Ge. Peace. Yo.